Ang bawat isa sa atin ay may mga alaala, mabuti man o masama. Ngunit paano kung ang iyong mga alaala ay hindi sa iyo? Paano kung ang iyong nakaraan ay isang masalimuot na panaginip na ipinasa lang sa iyo? Iyan ang tanong na bumabagabag kay Maya, isang dalaga na naglakas loob na bumalik sa mansyon ng mga sulyap. Si Maya, habang naglalakad sa madilim na pasilyo, ay kinakausap ang sarili. "Dito ako ipinanganak, sabi nila. Lumaki ako rito. Pero wala akong maalala. Walang mukha, walang boses. Tanging isang malamig na anino lang sa bawat sulok ng mansyon ang bumabalik sa aking panaginip." Ang mansyon ay inabandonado sa loob ng 20 taon matapos ang isang trahedya na bumalot sa pamilya ni Maya. Ngayon, binuksan niya ulit ang pinto. Dala ang isang layunin: hanapin ang katotohanan. At sa pagpasok pa lang niya, may isang bagay na pumukaw sa kanyang pansin. Isang salamin. "Ito, naalala ko ito. Dito ako naglalaro noon. Ito ang sulyap ng nakaraan, ang pinakamalaking salamin sa mansyon. Sabi-sabi ng mga matatanda, kaya nitong ipakita hindi lang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang iyong nakaraan na hindi mo naaalala." Dahil sa kwento ng salamin, doon nag-umpisa ang pag-asa ni Maya. Bawat gabi, bumabalik siya sa salamin. Matagal siyang nakatitig sa kanyang refleksyon, umaasa na may lalabas na memorya. Isang hapon ay nakatayo si Maya sa harap ng salamin. Tinitingnan ang kanyang sarili at pilit na inaalala ang kanyang nakaraan pero wala, wala pa rin. "Sino ka ba talaga, Maya?" tanong niya sa sarili. Ngunit isang gabi, habang nagtititig siya, may nagbago. Ang kanyang refleksyon, kumindat. Naging iba ang ekspresyon nito. Parang may lihim na alam. Biglang nagulat si Maya sa nakita. "Ano yun? Sino ka? Hindi ako yan." Mula noon, hindi na siya nag-iisa. Ang kanyang refleksyon sa salamin ay tila naging hiwalay na nilalang. Ngumingiti ito ng mag-isa, kumakaway, gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa kanya. At minsan, may luha itong lumalabas sa mata kahit si Maya ay hindi umiiyak. Isang gabi, habang nakaharap si Maya sa salamin, ay tinanong niya ang refleksyon sa salamin. Mayroon ka bang gustong sabihin? Sino ang umiiyak sa loob mo?"
Ang amoy ng lumang kandila at formalin ay lumabas sa salamin. Habang papalapit siya, naririnig niya ang mga bulong. Parang may maraming boses na nag-uusap sa loob ng salamin. Nagbabaon ng mga salita na trahedya, kasinungalingan, walang pagtakas. Hindi ko na maintindihan ano ba ang nangyari rito. Sino ang pamilyang ito? Bakit ako narito? Tanong ni Maya. Isang gabi, habang nagtititig si Maya, ang kanyang refleksyon ay suminyas sa kanya. Ipinapakita nito ang isang lumang kwarto sa likod ng salamin. Isang silid na hindi niya pa nakikita sa mansyon. Isang silid na may kama, mga laruan, at isang maliit na crib. Mayroon kang gustong ipakita sa akin. Saan ang kwartong yan? Paano ako pupunta diyan? Ang kanyang refleksyon ay ngumiti ng isang malungkot na ngiti at dahan-dahang lumakad papunta sa kwarto sa likuran nito. Parang sinasabi na, "Sumama ka sa akin." Desperado si Maya, hinanap niya ang sekretong pinto sa likod ng salamin. Matagal niya itong kinatok, hinimas ang dingding hanggang sa maramdaman niya ang isang libag na switch. Doon, bumukas ang isang lihim na pinto. Isang madilim na pasilyo ang bumungad sa kanya. Ang amoy ng formalin ay mas lumakas. Dala ang isang lumang lantern, pumasok si Maya. Ang pasilyo ay dumiretso sa isang lumang kwarto. Ito ang mismong kwarto na ipinakita ng kanyang refleksyon. Nasa gitna ng kwarto, may isang lumang duyan at isang larawan sa dingding. Ang larawan, ang pamilya na to, sila ang pamilya ko, pero sino ang bata sa duyan? Walang bata sa duyan sa larawan. Ang duyan ay walang laman. Napatingin si Maya sa duyan at sa ilalim nito, nakita niya ang isang lumang journal. Binuksan niya. Ito ang journal ng kanyang ina. Binasa ni Maya ang huling entry sa journal ng kanyang ina. Dito nakasulat ang trahedya. Isinilang siya. Ngunit patay siya paglabas. Hindi raw siya huminga. Hindi siya nabuhay. Nabitiwan ni Maya ang journal. Patay ako. Hindi ako nabuhay. Pero nandito ako. Nararamdaman ko ang sarili ko. Ngunit mayroon pang nakasulat sa journal sa ilalim, isang lihim. Hindi matanggap ng kanyang ina ang pagkamatay ng anak. Naniniwala siya na ang kaluluwa ng kanyang anak ay nanatili sa mansyon ng mga sulyap. At para makita ulit ang kanyang anak, ginamit ng ina ang isang lumang ritual. Ginamit niya ang sulyap ng nakaraan, ang salamin, bilang isang portal.
Si Maya, hindi pala siya nabuhay. Ang nakikita niya sa salamin, hindi ang kanyang refleksyon, kundi ang tunay na siya, ang kanyang kaluluwa na nakakulong sa mansyon na humihingi ng tulong. Ang mga alaala niya, ang mga panaginip niya, ang pakiramdam niya sa kanyang sarili. Lahat ay kasinungalingan. Isang ilusyon na nilikha ng kanyang ina na desperadong maniwala na buhay pa siya. Ang kanyang ina, hindi lamang siya sinubukang ibalik, kundi ang ina ay nilikha ang kanyang katawan gamit ang sariling kaluluwa ng ina. Ang mansyon ng mga sulyap ay isang piitan, hindi ng patay, kundi ng nabubuhay. Isang katotohanan ang gumuhit sa isip ni Maya. Nagsimula siyang umiyak. Ako ang multo. Hindi ako nabuhay. Hindi ako nakawala. Tandaan mo, sa susunod na titingin ka sa salamin, mag-ingat. Baka ang nakikita mo ay hindi ikaw. Baka ang nakikita mo ay ang iyong nakaraan. O baka ang iyong refleksyon ay may sariling buhay. Kung handa ka ng tuklasin ang iba pang mga misteryo, multo, at katatakutan na nakatago sa mundo, sumama ka sa squad na to. Mag-subscribe ka at siguraduhin mong bukas ang iyong notification bell dahil kapag umugong yan, ibig sabihin may bago tayong kwentong katatakutan. Magkita ulit tayo sa susunod na mga Hiwaga sa Dilim.